Bukod sa pagiging sikat na international television evangelist, si Pastor Apollo C. Quiboloy ng The Kingdom of Jesus Christ ay kilala rin sa kanyang kabutihan. Sa pangunguna ni Pastor Apollo ay milyong-milyong kabataan sa Pilipinas at iba pang panig ng mundo ang napakain, dinamitan at pinaaral. Mga nakalbong bundok ang natamnan at mga hirap sa buhay ang natulungan. Ngunit sa kabila ng kanyang kagandahang loob na ipinakita ng halos limang dekada, ay bakit tila niraratrat ng putik ang kanyang pangalan ngayon? Sino nga ba si Pastor Apollo C. Quiboloy na kilalang nagsusulong ng nation building para usigin ng mga tao na galing mismo sa gobyerno?
Ikaw, Risa Hontiveros, ikaw, kayong tatlo dyan na nasa kongresong puro leftist. Hinahamon ko kayo, sabi ko, pumunta kayo sa korte sapagkat ang S M N I walang kasalanan, ginurgor ninyo sapagkat idinadawit ninyo kami sa politika. Inalis ninyo ang aming malayang pagpapahayag, ang aming press freedom, pati ang liberty ko na, ang aking freedom, ang aking constitutional rights, wala na po.
Bagamat si Pastor Apollo ay tanyag na taong simbahan, ay naniniwala naman ang ilang kilalang personalidad na ang pinagdadaanan ni Pastor Apollo ngayon sa Kamara, sa Senado, at maging sa Kagawaran ng Hustisya ay may kinalaman sa impluwensya niya sa mundo ng politika.
Dahil sa loob ng administrasyon ni P B B M, gusto nilang dikdikin si Quiboloy dahil binigyan niya ng boses ang dating Presidente Rodrigo Roa Duterte dahil siya ay kaalyado ni F P R R D.
Yung closeness ni Pastor sa mga Duterte, so expected yan. Pag uh, twenty twenty-eight, magagamit talaga na platform ng uh, mga Duterte ang uh, S M N I.
Nilinaw ni dating Pangulong Rodrigo Duterte na wala siyang plano na muling tumakbo sa pinakamataas na posisyon sa gobyerno. Pero batay sa mga survey, ay Duterte pa rin ang may pinakamataas na tiwala at suporta sa mga Pilipino. Ito ay hindi si Tatay Digong, kundi ang kanyang anak na si Vice President Sara Duterte. Ayon kay Pastor Apollo, si V P Sara ang magiging Pangulo ng Pilipinas, kasunod ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Junior Kahit maganda ito pakinggan, ay hindi lahat ang natutuwa rito, lalo na sa mga nag-aambisyon ng mas mataas na posisyon sa gobyerno. Bagamat walang patunay rito ay obvious naman kung bakit pilit na ikinakabit ang pangalan ni Vice President Sara Duterte sa isyu ng confidential funds sa Kamara, ang kanya umanong pagtanggap ng bag ng baril mula kay Pastor Apollo at marami pang iba.
This Romualdez, speaker, yan ang sige bigay ng mga congressman, pinabusog nila lahat. Pero sabi ko, mag-audit tayo. Because the speaker is poised to be or to run for president.
Naging kagawian na ang pag-atake at pagbato ng sari-saring issue laban sa Bise Presidente. Marahil sapagkat ang Bise Presidente ang tumatayong pangunahing hadlang sa mga nangangarap maging Pangulo.
Dahil sa taas ng popularity rating ng mag-amang Duterte, ay hirap ngayon ang kanilang mga kaaway na direkta silang kumprontahin kung kaya target na tibagin ang kanilang pundasyon. At ito ay walang iba kundi ang mga taga-suporta, kabilang na si Pastor Apollo C. Quiboloy ng Kingdom of Jesus Christ o K O J C at ang Sonshine Media Network International o S M N I. Sa House of Representatives o Kamara, ang S M N I ay pinatatanggalan na ng prangkisa. Ito ay isinulong mismo ng mga party list na pinaniniwalaang kasapi ng C P P, N P A, N D F. Kabilang dito ang Gabriela ni Arlene Brosas, A C T Teachers ni France Castro at Kabataan ni Raul Manuel.
Sino ba ang mga tinamaan sa mga programa ng S M N I? Unang-una, yung mga rebelde, N P A. Very hard-hitting ang S M N I sa N P A at uh, na-unmask ng husto yung mga yung uh, C P P, N P A, N D F, lalong-lalo na yung mga front nila, yung mga oh. party list na yan.
Sa Senado, pilit naman na pinadadalo sa isang pagdinig ng komite ni Akbayan Senator Risa Hontiveros si Pastor Apollo para lang ipahiya. Ang investigasyon na hinatulan na si Pastor Apollo na guilty ay batay lamang sa mga paratang na wala namang ebidensya at napaglumaan na ng panahon. Ang investigasyon ng komite sa Senado na pilit pang ipinagpapatuloy sa kabila na may nakaumang na investigasyon sa korte alinsunod sa utos ng Department of Justice ay pinalagan ng mga senador.
Yung uh, sabay-sabay mong uh, kinakasuhan, eh pwede rin magdahilan na hindi naman dapat uh, sabay-sabay. Higit sa lahat, may pending na sa court, pare-pareho naman yung uh, paksa, eh bakit uulitin pa?
Maliwanag po yan. Ang atin pong gawain dito sa Senado is to investigate in aid of legislation. It is not the duty of the Senate to condemn and imprison an individual. Uh, because that individual, no matter how high nor lowly he is, has the same basic human right, the right to innocence, et cetera, et cetera. So igalang po yun. Yun po yung sinabi ko noon. Igalang yung karapatan ni Pastor Quiboloy.
Maituturing na isang matinding hamon para kay Pastor Apollo at ng kanyang milyon-milyong miyembro ang malinaw na pang-aatake sa relihiyon at pambubusal sa kalayaan ng pamamahayag ng S M N I. Ang hinagpis ay nagbunga ng pitong araw na protesta na tinawag na Laban Kasama ang Bayan Prayer Rally. Dito isinisigaw di lamang ang pagbatikos sa di makatarungang pagtrato kay Pastor Apollo, kundi maging ang mga lantarang pagmamalabis ng gobyerno sa sambayanang Pilipino. Libo-libo ang dumalo sa pagpapakita ng puwersa, maging ang mga di kapanalig na may parehong pinagdadaanan ay naroon din. Mga lumad, Kristiyano, Muslim at mga kilalang personalidad at politiko ay nagpakita rin ng pakikiisa.
Bayan, bayan, bayan ko! Bayan, bayan, bayan ko! Di pa tapos ang laban ko! Di pa tapos ang laban mo!
Katulad po ng sinabi ni Tatay Digong, ang kailangan natin sa bansang ito ay law and order. At iyan po ang ipinaglaban ni Pastor Quiboloy. At ngayon, sa kanyang pinaglaban, siya po ay dumadaan sa isang pakikibaka na hindi natin siya iiwan. Hindi natin pwedeng iwan ang taong nagsakripisyo sa bayan.
Si Pastor Quiboloy, ang S M N I, si Rodrigo Duterte, si Sara Duterte, hindi po sila mga kalaban ng mamamayan. Hindi po sila mga kalaban ng gobyernong ito. Sila ay bahagi ng totoong demokrasya na tumutulong para maging matino at maayos ang ating pamahalaan.
Sa pinagdadaanang bagyo ng kapagsubukan ni Pastor Apollo ng Kingdom of Jesus Christ at maging ng S M N I, ay malinaw na ito ay dala ng masalimuot na pamumulitika sa bansa. Dapang-dapa man na maituturing ang kalagayan na pinagdadaan ng Kalbaryo ay walang nakikitang senyales ng pagsuko si Pastor Apollo.
Kung maihahambing, sa panahon ni Hesukristo ay mag-isa siyang ipinako sa krus dahil na rin sa mga paratang. Pero ang kaibahan sa panahon ni Pastor Apollo ay hindi siya nag-iisa at marami ang lalaban kasama siya. Tanging sandata naman nila ngayon ay ang kanilang boses para maiparating ang mahalagang mensahe na sa kabila ng nakapanlulumong sitwasyon ay dapat ipalaganap pa rin ang nagliliwanag na mensahe ng pag-ibig. Ito ang tipo ng pag-ibig na tatayo at di palulupig sa anumang uri ng pang-api at pag-uusig kay Pastor Apollo at maging sa sambayanang Pilipino.
This is an evil world where we are inhabiting today. This is not a world for the good. This is an evil world where the Father has planted us in. Why? Because we are the light. And the light doesn't surrender to darkness. And our good should not be affected by the evil. Let us not become evil like them. Let us triple, quadruple the good that we are doing whenever the darkness attack us with more darkness. We have to produce more light to lighten up this world of evil, to let the light of our Almighty Father shine through every heart.
Ang Pilipinas ay pagmamay-ari ng Diyos na may kapal!
Mabuhay ang bansang Pilipinas na pinakamamahal nating lahat!